Pauwi na tayo mga kababayan. Hawak tayo dito sa ah, lubid.
Parang lubid.
Ito mga kababayan. Ah, meron din pong isang klaseng pagkain dito. Ah, bunga ng kahoy. Ito, muna hinog.
Hmm. Mana hagimit.
Ini, muna.
Hmm.
Tamis no?
Tamis na ini. Ana oh, makaon mong bunga ana.
Hmm?
Kini.
Asa na?
Kini.
Pusaw?
Dili man pusaw. Hmm.
Matamis, matamis siya mga kababayan. Pagkain po ito ng mga ibon. Tamis no?
Tamis na ini.
Ito.
Tama na kasi mahurutan ng ibon. Hmm.
<laughs> Tama na daw mga kababayan kasi mahurutan na ang ibon. Wala na silang pagkaon dito. Masih dia. Maliliit na siya pero matamis. Yan yung puno. Parang grapes. Mm.
Talaga. Ang tamis niya.
Hirap talagang buhay dito. Hirap talagang buhay dito mga kababayan. Yan, ito yung hawakan natin. Yan. Ito. Lala.
Ang ingay ng ibon.
Bubo kaya.
Hmm?
Bubo ka.
Ano man?
Ano man yun?
<clears throat> Ah, na. Ah, di ba? Inanta?
Ay, may inom kayo man kay ba?
<laughs>
Oh, sakit tas video.
Ha?
Na tambal sa ubo.
Mga kababayan, tambal juga na.
Tambal.
Mga kababayan, ito po yung gamot ng mga ubo. Kung magkakaroon ng ubo yung mga katutubo noon mga kababayan. Ito po yung <clears throat> ito po yung gamot nila.
Ito.
Hmm. Ito.
Excuse me mga kababayan.
Excuse me mga kababayan. <laughs>
Tingnan niyo mga kababayan. Baka hindi sumirit.
Ay, oh. Yun.
Hmm.
No.
Hindi makita ang sumirit. Kasi maliit. Maghanap tayo ng malaki na sumirit.
<laughs> Ah. Gamot po na ito ng ubo mga kababayan. Yun. Malaki. Yun.
Hmm.
Yun.
Kini kay dako kayo.
Sumirit. Sumirit na.
Sumirit na. Inuma.
Mm-mm.
Hmm, tama. Hmm.
Mm. Tambal po sa uho, no?
Hmm. Tubig.
Pag nandito ka sa kagubatan mga kababayan, pag nauhaw ka na ng tubig, may mainuman ka talaga mga mga tanim dito tulad yung ininom namin. Saan tayo aagi?
Hindi niyo, hindi niyo akalain. Parang walang laman talaga.
Oh, pero pagputol niya, napakalakas, ano? Ang lakas niyang mag-agas. Ah. Tapos ito mga kababayan, may pagkain pala dito mga kababayan, ganito. Oh. Makita mo sa tubig. Tingnan mo, kainin mo dyan. Ito ka na dyan.
Hmm. Ito mga kababayan.
Oh, tingnan mo.
Panoorin niyo ako.
<laughs> Yun.
Lihok, lihok ka daw.
Hmm.
Mamilit nagbato?
Hmm.
Yawa na. Yun. Yawa, ano na pa no?
Ang tamis.
Siya lang yung kakain mga kababayan kasi hindi pa ako nakatry. <laughs> Matamis na, matamis.